Sit down ka dito.
Sit down kasi.
Bilis. Oh, tingin. Ulam, J P, may ulam na nga. Hmm, nakalimutan na naman mag-lotion, Princess.
Alin kasi.
Akin na yung paa, isa.
<laughs>
Sa susunod, Princess, alam mo naman nakakalimutan ko, bago mag-medyas, i-remind mo sa akin, ha? Maglo-lotion ka na, ha? Huwag mo nang, ano mo naman sa akin. Tabaw. Kita mo yung skin mo na eh. Mm. Ito yung binili kong sapatos. <laughs> Sana okay sa'yo.
Oo nga.
Di, nasabit na. Iayos mo ito, ito. Pero, ang kinuha ko yung may allowance. Diba? Ne, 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 ne. Leather. Kasi yun yung required sa school. Dapat leather daw. Sige, sige. Lagay mo.
Mama.
Hmm?
Lang.
Ano? So, okay na ba yung outfit? Mm-hmm. Nagluto na naman ng itlog. Basta itlog kasi paborito niya yan. Oh. Magsabaw ka garod doon. Aman.
Masarap pa rin to.
Yung.
Ito.
Naku. Mas maganda may sabaw. May meat. Ako na naman mag-uulam ng leftover doon na meat.
Mas bubusog ka. Oh.
Princess? Okay na yung things mo? Yung tumbler mo ha? Yung tubig mo, J P, wag kalimutan ha?
Mm.
Hmm, ayan, ulam niya. Ano ngayon, half day nyo?
Mm.
Uy, bilisan nyo kumain. Princess, tapos ka na kumain, di ba? Ano pang nakalimutan mo? Huwag kalimutan yung mga requirements mo, ha? Na dadalhin sa school. Yung eco bag dyan na kulay blue. Ha? One. Bibigay mo yan kay teacher, ah. Lahat yan. Kasi yan yung mga nabiling requirements na isasubmit doon. Ayan yung blue uniform nila. Pag Monday, Thursday, white uniform. Ito lang yung naiba. White. At saka ito naman, necktie nila kulay red. Yun yung white uniform nila. Pero ganyan din lang. So, every Tuesday, yan yan. Blue uniform. Monday, Thursday, white uniform. And then Wednesday, P E uniform. Friday, ano yung Friday?
Uh, casual.
So, alam mo na ang isinusuot mo. Pag hindi alam ni Mama, nakakalimutan yan, mali ang naisuot ko, sabihin mo sa akin, ha?
Uh-huh.
Hmm.